Sa gitna ng mainit na isyo, daan-daang mga rallyista ang nagtipon-tipon sa harap ng building ng mga Discaya. Ang dating mapayapang pagtitipon ay nauwi sa kaguluhan nang pilit nilang pasukin ang gusali. Nagsigawan, nagtulakan, at mga placard na naglalaman ng malalakas na panawagan. Ang eksenang ito ay malinaw na nagpapakita ng galit at pagkadismaya ng mga mamamayan. Bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose. Matapos ang tensyon at kaguluhan sa harap ng gusali ng mga Discaya, nagsalita na ang kanilang kampo. Isang matinding tugon mula mismo sa abogado ang inilabas laban sa mga nanggulong rallyista. Ayon sa abogado ng mga Discaya, hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng karahasan. Mariin nilang kinondena ang paglusob at pagwawala ng mga nagprotesta sa loob at labas ng gusali. Dagdag pa ng abogado, malinaw na nilabag ng mga rallyista ang batas at kaayusan. Dahil dito, nakatakdang magsampa ng kaukulang kaso laban sa mga sangkot upang mapanagot ang mga responsable.
Naming evidence, i-identify namin kung anong grupo, kung sino po yung organizer doon, papailan po namin ng criminal case. Kasi hanggat merong ganyang unruly na pagsasagawa ng isang protesta, eh hindi ho maganda kasi taong bayan po ang magsasuffer niyan. Hindi lang ako, bakit parating Discaya? Parating Discaya. Bakit ho kami ginaganito? Nananawagan po ako kay General Nartatez. General Sir Nartatez, ulitin ko po. Obligasyon po ninyo, mandato po ninyo, na protektahan ang sino mang mamamayan na sa tingin namin ay agrabyado. Hindi lang po ito usapin ng mga Discaya.
Nagsalita na rin ang Malacañang sa pamamagitan ni Attorney Claire Castro. Ano nga ba ang opisyal na reaksyon ng palasyo sa isyong ito? Ayon kay Attorney Claire Castro, malinaw na kinikilala ng Malacañang ang karapatan ng mga mamamayan na magpahayag ng kanilang saloobin. Ngunit binigyang diin din niya na kailanman ay hindi katanggap-tanggap ang anumang uri ng kaguluhan o panggugulo na naglalagay sa panganib ng seguridad ng publiko. Dagdag pa ni Castro, patuloy na nakabantay ang palasyo at nakikipag-ugnayan sa mga otoridad upang masiguro ang kaayusan at kapayapaan. Aniya, bukas ang administrasyon sa dialogo at diskusyon, ngunit naninindigan sila na dapat itong gawin sa legal at mapayapang paraan.
Hindi po nanaisin ng Pangulo na ganito ang mangyari. Sabi nga po ng Pangulo, sinusunod po natin ang due process. Sa mga kapwa nating Pilipino, ang pag-iimbestigang ginagawa po ng Pangulo, ang pag-uutos na imbestigahan lahat, ay para din po sa taong bayan. Pero hindi po ninanais na magkaroon ng kaguluhan dahil lamang sa may mga maling information. Dahil ito daw ay ginagamit para mas paalabin ang galit ng mga Pilipino. Hindi po yun ang nais ng Pangulo.
Na isang Pangulo ay maliwanagan lahat tayo kung ano nangyayari sa mga flood control projects at maibigay ang nararapat sa taong bayan. So, inuutos naman din po ng Pangulo sa mga concerned government agencies natin, sa mga law enforcement natin, na huwag niyo pong hayaan na mangyari po ito.
Ngayon, malinaw na tatlong panig ang nagsalita. Ang galit ng mga rallyista, ang matinding paninindigan ng mga Discaya, at ang mariing paalala mula sa Malacañang. Pero ang tanong, makakamit ba ng mga nagpoprotesta ang hustisya na kanilang ipinaglalaban o lalo lamang bang lalala ang sitwasyon dahil sa kaguluhan? Sang-ayon ba kayo sa hakbang ng mga Discaya na magsampa ng kaso at sa posisyon ng palasyo na hindi kukonsintihin ang anumang panggugulo?